Netizens, pinagtulungan si Rita Avila dahil sa tila paninisi nito kina Andi Eigenmann at Gwen sa biglaang pagkawala ni Miss Jaclyn Jose. Tila namasama at nilagyan pa ng ibang malisya ang naging pahayag ng aktres na si Rita Avila na may koneksyon sa namayapang veteranang aktres na si Jaclyn Jose at sa mga naulila niyang mga anak. Ibinahagi kasi ng seasoned actress ang naging usapan nila ng kanyang anak-anakan na si Kate Cruz tungkol sa biglaang pagpanaw ng kanyang kaibigan at award-winning actress. Ayon kay Rita, nag-alala umano sa kanya si Kate nang mabalitaan ang biglang pagpanaw ng aktres na si Jaclyn. Pareho na kasi silang 60 years old, sina Rita at Jaclyn. Sa post ni Rita sa kanyang Instagram page, "Ang kulit ko kasi, nagwo-worry masyado si Kate sa akin. Nung mawala si Jaclyn, umiyak siya dahil halos magkaedad daw kami. Natakot siya. Sana daw wag muna akong mawala, kaya wag na akong makulit sa healthcare. Dinamayan siya ni Doc Jofiel." Anya pa. Todo umano ang pasasalamat ni Rita dahil meron siyang anak-anakan na nakakasama at nag-aalaga sa kanyang kalusugan, kahit hindi talaga sila magkaano-ano o magkadugo. Ani pa ni Rita Avila, "Salamat sa Diyos Ama na may Kate ako. Sana si Jaclyn din ano, may kasama. Para may companion siya, a friend, anak-anakan, relative. Her children are already adults who naturally have their own lives. Walang mali doon. Wishful thinking na lang ito para sa kaibigan kasi mas masaya talaga ang may kasama at baka sana nailigtas pa siya. I felt how lonely she was, pero iba ang mga kapalaran natin. Iba ang plano ng Diyos sa atin. Salamat Kate, anak, sa tunay na pagmamalasakit at pagmamahal. At tunay na mga tao kayo ni Jaclyn. Pareho kayong trophies sa buhay ko. Kanes talaga ang level. Ayoko nang ang award I can. Good lang. Ayoko ng pekeng tao. Ayoko nang akala mo ay sino." Anya pa gamit ang hashtag na mother and daughter, being real at authentic. Kasunod nito ay nakatikim na nga ng batikos si Rita mula sa netizens dahil feeling nila patama ito sa mga anak ni Jaclyn dahil wala nga ang mga ito nang namayapa ang aktres. Marami ang nagkomento na hindi ito ang tamang oras para magparinig at mangnega ang aktres dahil nagluluksa pa ang pamilya ni Jaclyn.
Hindi naman ito pinalagpas ni Rita at talagang sinagot ang issue sa kanyang Instagram. Binengga ng aktres ang mga epal na bashers. Ilan nga sa mga komento tungkol dito, tulad ngayon ang daming kuro-kuro. Sana kasi ganito ang ginawa. Dapat kasi ganito ang ginawa. Bakit naman kasi ganon? Kasama ka ba nila sa bahay mula nang isinilang ang mga anak ni Jaclyn Jose? Naranasan mo bang pumasok sa isip at katawan nila kaya alam mo ang tinahak ng bawat isa sa kanila? Nasa lugar ka ba para questionin at ipag-guilty pa ang mga naiwan? Ipinagdiinan naman ng aktres na si Rita Avila na mabuti ang kanyang intensyon, lalo na sa kanyang post at huwag itong lagyan ng malisya. Anya, sa isang post ko na ang wishful thinking ko ay sana may Kate din si Jaclyn. Mabuting wish yun para sa isang naging kaibigan. Dahil malungkot nga daw siya sa pagiging mag-isa. At dahil alam ko ang advantage ng may kasamang nagmamahal, nag-aasikaso at nagpapasaya sa akin. Pero hindi ko kinwestiyon ang sitwasyon niya. Walang kinalaman yon sa mga anak niya. I trust her, her children, for all their decisions.